Guys, mayong buntag. Bago mi mo ato sa mga atuan, guys, uh, sa mga usa ka babae nga among tabangan. Ayun. Ang lang ni Daan sa mga ning tabang sa mo ang sa mga mission karong adlaw. Ayun. Salamat ni sa sponsor. Ayun, salamat kay ka Ma'am Marilyn Davi. Ayun. Sabon ako kay Ma'am Marilyn Davi og sa iyang mga higala ang Chan wow. TV. Ayan, wow. guys. isa na sa ka mga vlogger guys nga ang ilhang mission ay mutabang mutabang sila sa mga adunay mga sakit o mga nabahaan. Ayan, isa po sila. Salamat kay sa inyong pagsalig sa kuha, ma'am. Or sa mga amega na mga Chan TV. Ayan. Salamat ka sa inyo ha. Ayan. Talang Chan TV guys. Mga na sila mga batang Mga batan ko sila mga mga vlogger. Ayan. Salamat ka sa inyo Sa pagsalig sa ko ha. Ayan. Naghan ka yung salamat. God <wedan> bless you. May motong sa inyong guys. Nami at tuon <wedan> ni guys. <woo> May usap ka babae. Ayan. May guys. May need siya of oxygen. Ayan. Ayan. <wedan> ayan. <wedan> ayan. So maoni guys, naabtan na mo ang iyang anak, nagipahiran niya ang mata sa iyang mama. Ayan, mura ko gikumot guys, samtang nagtanaw ko sa ilaha. Ayan, laban lang dyan ate, ayan ang ginoonga. Ah, magtanaw ka na to, diligid na Ayan ate, ayan lo, ikayo sila guys. Madyo na nga mo ang pag-abot na mo diha guys. Madyo na nga mo unang nakitaan kay wala man si tatay. Kay ano na gila ka Ayan, saghan ka. Ayong salamat guys. Sag mauna ni guys. Ihatag na na po ang kwarta nga para ipalit nilag ang oxygen para sa iyang mama. Ayan ate. makatabang na sa inyo ate. Ayan, saghan ka. Ayong salamat. So sa diyang naabot si tatay guys. Ayan. Amo dayon siya. Ni saka siya sa iyang kwarto. Ang iyang hinaot na unta nga ampo siya kanunay nga. Hatagan pa rin ang tagtaas nga kinabuhi ang asawa. Parang makauban pa nila ang ilang mga anak. Ayan guys, sa mga gustong matabang tabang o sa mga adunay mga maayong kasing-kasing, andam kaming mudawat sa inyong mga tabang aron ihatag na mo sa ilaha.